Magkakaalaman sa araw na ito kung tuluyan ng makalalaya ang dalawang pulis-Navotas na ipinakulong sa Senado ng isang linggo matapos na ma-cite for contempt sa hearing ng Senate Committee on Public Order sa nangyaring pagkamatay ni Jimboy Baltazar. Ito ay sina Police Captain Mark Joseph Carpio at Police Staff Sergeant Jerry Maliban. Ang dalawa ay na-cite for contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling sa hearing ng komite. Si Captain Carpio ang team leader ng Navotas Police nang napatay si Jimboy, habang si Maliban ang itinuturong unang bumaril sa binatilyo. Alas diyes ng umaga kanina nang ipinagpatuloy ang hearing ng komite ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Mabibigyan ng pagkakataon ng pamilya ni Jimboy na mapakinggan sa hearing. Sa unang testimonya ng mga tauhan ng Navotas Police, napagkamalan nilang si Jimboy ay si Reynaldo Bolivar na may kasong murder na kanilang pinaghahanap. Magkahawig umano ang mga ito kaya siya napagkamalan. Ngunit sa testimonya ni Captain Carpio ay hindi umano nila nakita si Jimboy habang nakasakay ng bangka dahil ng kanilang lapitan matapos maputukan ay ang nakita na lang doon ay ang isang nagngangalang Sunny Boy. Iginigiit ni Sergeant Maliban ang kanyang right against self-incrimination kaya tumanggi itong sumagot sa mga katanungan ng mga senador. May kaso na umano sila sa korte kaya doon na lang niya sasagutin ang mga katanungan sa kanya. Ngunit natuklasan din ng mga senador na si Sergeant Maliban ay may dismissal order dahil sa kasong robbery extortion, ngunit aktibo pa rin siyang kasama sa mga police operation ng Navotas Police. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.